Hello, hello, hello. Hello mga kapapi, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan mga, mga kapapi, at kami ngayon ni Kenny King ang Inasal. Ayan oh. Texas pala. Te- Texas Chicken Inasal. Ayan mga kapapi. Atin kaming challenge. Karening makatambay kening Texas Chicken Inasal. Di kami challenge. Singkabilis mangan. Uh, five minutes dapat agisan da ing karelang pamangan. Tapos ing sinambot atin yang one thousand. Ayan mga kapapi. Oh, pakilala ko kaya kayo deng deng minamon keng challenge me na na gisanan day ning pamangan. Amo, pa pakilala ko kaya kayo na mga kapapi na. Pakilala ko sa inyo, ayan. Si Kapuyit.
Hello.
Kapuyit. Oh, ano ano?
Ah, hello, hello, hello. Ah, basic lang sa akin yung challenge nito. Wow, wow, wow.
Uh, <laughs> ano anong pangalan mo talaga? Yung tunay na pangalan mo?
Secret, secret yun. Hindi pwede. Oo, secret.
Secret, yung tunay na pangalan.
Oo, secret.
Ito yung kanyang ayan, kanin. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Yung sili, sili ba yan?
Tapos may sili. Anong tawag sa Kapampangan yung sili? Laya. <laughs> La, la, Lara. Ayan. Tapos merong pares, pares overload.
Kaya baba mo, mali mali.
Ayan, pares overload, oh, mga kapapi, oh. At tapos yung isa nating ipapakilala si Katulok. Ah, si Kanasi. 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 Anong tunay na mong pangalan, Kanasi?
Anasi.
Kanasi lang talaga. Oh, yan. Ito yung challenge nila mga kapapi. Oh, tingnan nyo. Oh, oh yan. Tapos meron tayong ay yung mga audience natin, oh.
Pakita mo si Kaulo.
Ayan. Sila yung mga ha?
Yan, Urado.
Urado. Ayan yung mga urado natin mga kapapi, oh. five minutes timer.
Ay, paparan, paparan. Pwede sabihin pa go na eh.
Wow, wow. Ah, ah wala eh.
Pero,
May sili na sila mga kapapi. Lalagyan pa natin ng sili. Chili paste. Chili paste. Oh, ayan. Oh, isa.
dagdagan mo na naman karitak na.
Viral yung bola.
Dalawa.
Hoy, mas mag-vlog lo.
Tatlo.
Joshua.
Oh, yan ha.
Mag-viral.
Walang lamangan ha.
Pogi Pares, di naman ako yun.
Oh, pampares.
Ayan oh. Hmm. Chili paste mga kapapi. Kailangan maubos nila to ha. five minutes. one thousand, one thousand mga kapapi.
Mag-viral ka talaga ka, mag-viral ka.
Ayan, one thousand oh.
Yeah, viral yun eh.
Sir, sir, lako mo yun.
Hmm. Yung sa'yo, ayan. Lagay mo dyan.
Diyan may pares na.
Oh, pares. Yung pares naman. Ito yung mga matatapang mga kapapi.
Chate lo, chate lo.
Matatapang na humamon sa aming challenge.
May
Dagan mo pa.
Oh, ayan oh.
lupa, lupa, lupa.
Oh, ayan ha.
Ay, naku yung inaman na, pero yan.
Ayan, tatlo. Huwag mo munang igogo. Asa yung timer?
Oh, five minutes mga kapapi, five minutes ha. Oh. Timer start.
Ba, tatananin ka mo?
Amo, yung gamayo king keni keni king babo Tasula, tasula.
Oh, Pakatas mo lang, pakatas mo lang, sir. Ay, tinama ka.
Oh.
Ubichimet.
Oh. Oh. One, two, three, go.
May kulang yung audience kanya, ulo. May audience yan.
Sir, punta pa yata yung sabi tapos sisyo mo kaya kami.
Five mo.
Naman gawa ko lang.
Five mo naman.
Ba, at kay
Ali, iyabi mo na lamang kayo. Misan na lamang ito. Yan.
Alida, paparon, masasabi ka niya. Mukhang malakas ako. Mukhang malakas yung isa.
Hmm, kwento mo lang yan.
Ayan, oh.
Bakit may paparpay?
Kwento mo lang.
Ayan si Kapuyit, oh. Kapuyit. Ayan. Ayan lang mayagin.
Tara.
Ayan si Kapuyit.
Abot sul.
Isang libo. Isang libo to, mga kapapi.
Sana yung patong ko.
Wala kayong danom.
Ala, ala.
Ali, luya pa mo.
Ali. Kami minom.
Ayan, mga kapapi, yung challenge natin.
Bagay, parang go go go, teme ka man.
Eh, bukas.
Oy! Kaya ko dyan, sige na ba? Para po naman laban.
Sir, mabubulag yan, lalo.
Ano ako sa patrol?
Four minutes!
Babagets.
Pag natapos to, four, yung timer, hindi pa nila naubos, wala tayong panalo.
Wala may ang kabuto ko ang bagets.
Kailangan malinis, ha?
Ganat na chupa le.
Sobra Skyflakes.
Ayan, oh.
Sir, mag-viral ka sir.
Naku!
Misang mo, sir. Sabi mo, mismo kay bakit.
Ayan, mga kapapi, nandito tayo kay Texas Chicken Inasal. Masarap dito. Baka naman, punta kayo dito. Sa Purok five, Santa Lucia, Calinan.
Baka gusto mo maglele.
Ayan.
Kamu may camera mo na magkay.
Ako sigla, boy, boy, ako sigla.
Eh, basyo pa tuloy.
Ayan.
Gagalgali ka putit.
Laro?
Kana.
O, ayan yung patrol.
Sala tayo na yan.
Oh.
Ay mo, sa likod ang lara mo tol.
Pareho, kulang yata bulong.
Ah, bagets.
Three minutes ang mga papa.
Palawak niyo ako.
Patong may timer ka to.
Huwag kayo ka dyan, paparon.
Walang kamasi ka.
Oh, may bunsul na eh.
Ibubuy pwede ya, sab, sab.
Kapulutan niya na yung alasi. Two minutes na yan.
Tayo may paparon, malayo, malayo ang agwat ng meron.
Ang bira, oh. Ayan, oh. Ang bilis ng takbo ni Kapuyit. Ayan, oh. Si Katelo.
Gago mahina na.
Piganda na pinata ini, pamiyakanan din.
Ayan, si Kapuyit, oh.
Yung baka tutok naman.
Ay, <laughs> meron pa siyang kanin, isa.
Ay, kakatsin.
Ala, natatakap pa yan.
Oo, natakap!
Natatakap na nung...
Natatakap. Tayo may anyan kayo mo, subo mo yan, pek, pek, subo mo yan.
Eh, yung mga matatapang, mga kapapi.
Boy, penggogo mo, bulang galang sigang.
Pagkatapos nito, meron pa tayong isa pang challenge.
Ay, ang musmusan mo eh.
Arop na naman ito.
Nanya lagi ya,
Palwal yung pera nyo. Challenge, ako yung posisyon.
Pero puro damo na eh. Loko mo na yung posisyon.
Di naman, di naman.
Ay, may isang buhay nga eh.
Partida. <laughs> Posisyon.
Tapo eh minamon.
Nanti pa nasi, nanti pa nasi.
Natatalo yata si Kanasi, ano?
Paliwanag yata.
Kanasi.
Ah, last two minutes na ako.
Aro? Tano nga liagisan bayaran de.
Last two minutes.
Buzzer beater.
Hmm.
Tignan mo. Wala mo yung kaya na ibang bato.
Last two minutes.
Hello?
Balang ka na siya.
Hmm.
Ha?
Mag-trash talk kay kalaban, mag-trash talk kay kalaban.
Naya, basta sa nepa nga.
<laughs>
Tumas.
May isa pang nga rin, ha? Baka akala mo, ubos na.
Bagets, dinalo.
Kapuyit. Ba? Oh, one thousand, one thousand.
Nyaman na.
Ba? Eh, Kanasi, nanano ka?
Pag magisan, ka na na yan.
Ay, nay. <laughs>
Ulit, ulit.
Wah.
Kaya mo na akong dalo sa akin.
Dapat ikaw may China yung inayay de.
Buk, maksigo.
<laughs>
Mapatag, makaya. Patag, makipala-pala.
Ayan.
One minute.
One minute. One minute, Kapuyit.
Babe.
Ah, bagets.
Ba.
Wala yung babi.
Two.
Oh, malapit na yung kay Kapuyit, oh.
Bala mo na ito, peso.
Yung ubra sana yung papa.
Lapit na lang, konti na lang, Kapuyit. May isang libo ka na.
Ay, manyaman.
Siya, nag-viral ka.
Sir, kaya rin ako ito posisyon ko.
One minute.
thirty-six seconds na.
Aro?
Wala. Wala taman yung boot.
Ah, wala yatang manyanyambot.
Ay, daw na bubuyog yan.
Yan yan, bo.
thirty seconds.
Dami tayo kumukuyog. Aro?
Ba?
Mas twenty-seven.
Sel.
Okay, shoot mo.
thirty seconds. Kapuyit, konti na lang yung sa'yo.
Matang mo agisan niya, Paul, daging harap mo buka.
Ba?
twenty seconds. Ten.
Take out muna, take out.
Ay, konti na lang, mananalo yata si Kapuyit eh.
Kamu dogs!
Oh.
Mul mo na, mul.
Amul! ten seconds.
Oh, ten seconds.
Wala na.
Kapuyit. Pambilisan mo
Wala, wala, wala,
Seven.
na.
wala. Wala.
Six.
Wala. Sagli ka no.
Hmm.
Wala
four,
Four.
mo sagli.
three, two, one.
Three. One. Ah!
Oh, yan mga kapapi. Ibig sabihin, walang nanalo. Pero may nabusog.
Mm.
Ayan. So next, kung sino man yung matapang na gustong umamon, ano, ulitin natin mga kapapi.
Pumunta lang kayo sa chicken ano.
Ay, maraming salamat. Yan.
Babag.